So ayan guys, bali nga pala ang gagawin ko ay uh, lagyan ko ng fertilizer yung malunggay kasi nga nagihilo na siya yung dahon. So pag ganyan, kailangan na niya ng ano, ng fertilizer. Yung gagamitin kong fertilizer ay triple fourteen. Ayan, pampataba yan ng mga halaman. Kasi kulang na yung ano, nutrition ng ano, ng lupa. Kaya kailangan ko lagyan ng ano, ng fertilizer. So hindi hindi kasi dito mataba yung lupa kasi nasa kataasan at hindi naaabutan ng ano, ng tubig. So dry dito yung lupa. Ayan. So ganun, ang pag ganitong lupa na hindi siya gaano mataba, kailangan lagyan ng fertilizer para lumaki yung mga halaman. Yan. Tulad niyan, yung nagulay na yan na kalunggay ay kailangan lagyan ng fertilizer para lumaki siya ng maayos.